Uh, dito po tayo sa Paso de Blas exit. Ang tinatawag sa tawag na toll gate. Yes. Naunahan tayo ng truck. Truck Kenny. Tuturo ko sa inyo kung saan ang uh, shortcut papuntang Mindanao Avenue mula rito sa Valenzuela na hindi mo gagamitin yung expressway sa kanan. Yan, expressway, no? O yung Valenzuela o Paso de Blas exit. Eh, natin, hindi na tayo dadaan dyan sa N L E X. Na tayo sa loob na dito tayo may service road. Lalabas tayo ng Mindanao Avenue. Tatagalan tayo dito kasi meron tayong truck sa iba pa sa harap. Yan. Baybayin lang natin itong service road. Kung galing kayo sa may Paso de Blas exit. Kailan itong sa may Pure Gold doon, service road, papuntang Mapulang Lupa, papuntang Ugong, Barangay Mapulang Lupa at Barangay Oh, madilim dahil gabi. Nagmamadaling umaga na, for past four na po. Okay, isip yung truck, nakakanan. Yes, nakakalusot tayo. Okay. Kaya. Okay. Sunod tayo. Pag nandito sa may parang nagsangang ano, daan, yan, may padiretso, di ba? Pwede natin itong pakanan. Yan. Nagsang, Daan. Pero meron din pong daan doon. May po kayo, may daan doon pag diretso nyo. Pero dito po tayo sa kanan. Mas dahil doon tayo mismo sa pinaka lalabas. Oh. Ingat-ingat lang sa mga biglang malakas ng mga sasakyan. Oh, ito. Nakabalagbag na truck. Ayan, no? Diretso nyo lang to. Sa to. Kalsadang ito ay E. Bautista na. E. Bautista. Yan. Pagdating dito, kung kayo ay naka four wheels, kumaliwa tayo, no? Pero kung hindi kayo naka four wheels, yung kalsada na yan, yan, nasa bungad na yan, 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 nasa kanan na yan. Yan yung daanan yan. Ganun pala tayo. Yan. Ikakaliwa.
Kumaliwa tayo dito sa may gasolina Ronden. May katapat yun na iskinita, no? Yun yung papasukin nyo pag nakamotor kayo. Tapos dire-diretso lang yun. Wag, wala naman kayong ibang dadaanan doon. Kung kaliwa o kanan, gano'n. Kaya dire-diretso nyo rin yun. Same lang nalalabasan natin ngayon dahil medyo maliit yun na iskinita, alley. Dito, kaya tayo kumaliwa dahil naka four wheels tayo. So, mm-hmm. Yan, dito naman po, pag nakita nyo yung simbahan na yan, yan. Ibang simbahan yan. Kumain kayo, yan, pag nakita nyo yung Chicknock, ah, kumanan tayo dito. Yan. Simbahan, saka yung Chicknock. Yan. Kumanan tayo. No? Kaliwa ba na sabi ko? Sorry. Kumanan. Tapos makikita nyo rito yan. Ito, itong part na yan. Madilim lang pero basketball court yan. Okay? Pababa yan. Yung pagka natin medyo palusong siya. So, yun pala mga palatandaan. Tapos, yan. Makikita nyo, no? Parang din. Nakikita nyo yan. Yan po ay ang North Luzon Expressway pa rin po. Mindanao area, no? Mindanao Link ba ang tawag niya? Parang gano'n. So, sabihin, kung sinabi natin na Mindanao, ano yan, yung part na yan, sabihin yung itong way natin, papunta na ito na mismong Mindanao Avenue. Service road na to, may, may kaluwagan po ito dahil alam niyo, wala, wala, wala pang gaanong nakaka-discover <laughs> siguro. <laughs> Tandaan na to, no? Yeah.
Ayan. Dire-diretso lang po, no? Para siyang kumal-, parang kumaliwa kasi hindi ka naman makakapasok doon sa may gate na yun ng N, ng N L E X Mindanao, no? Ayan. Tapos ito po, yan, pagdating po rito, no? Sa parang magsanga na ng mga daan, may kakanan po tayo. Makikita niyo yung ano na yan. Yan. Wala po kasi nakalagay na street eh, kung anong tawag sa street na to. Okay. Best Cost Digital nakalagay yan. Buksan natin. <laughs> Kumanan po tayo, no? Nakikita niyo naman po yung kanan na yan. Medyo, ano, ah, hindi maganda ang kalsada. Kasi may dumadaan minsan yung truck. Ayan. Ayan na po ay ang Mindanao Avenue. Nasa Valenzuela pa rin po tayo, ano? Kasi itong ibang part ng Mindanao Avenue, di ba? Lalo yung ano, expressway po, ano? Eh, Valenzuela po nakakasakop dyan. Okay? Tapos kumanan po tayo. Actually, Mindanao Avenue na to. Kato, ano, kumanan tayo. Ah. Oh, nasa Mindanao Avenue na po tayo. No? Ah, heading Quezon City. Yung bridge dito ang nagpaparte ang boundary ng Quezon City at Valenzuela dito sa Mindanao Avenue. Ayan, yan ang may blinker na yan na police mobile. Nasa tulay ito. Tulay po ito. So ito yung naghahati sa Quezon City at Valenzuela, Mindanao Avenue. Ah, Quezon City na po tayo. At makikita natin dito yung ano, yung tawag ito. Mag-iilalim tayo dito eh. Dahil ayan po yung sa ano na yan, sa kanan, yung bago tayo. Ay, ano po yan, yan yung Quirino Avenue. No? Sa kanan, pag yung sa ibabaw ka dyan, sa kanan yan, ng Quirino Avenue, papunta ng Balintawak. Sa kaliwa, papunta ng Novaliches Bayan. No? Yung dating old T V Drive, no? O T V C five. So, hanggang dito na lang po tayo sa ating video. Yan po ang daan o kalsada para hindi ka na magbayad ng expressway sa North Luzon Expressway. Kung dito ka lang naman lalabas sa Mindanao Avenue. Galing ka ng Valenzuela or kung galing ka ng Quezon City, pupunta ka ng Valenzuela, lalo na sa area ng Paso de Blas, Bagbaguin, Canumay, Lawang Bato, Punturin, o papunta ka ng Meycauayan nang hindi ka na mag-expressway. Okay, that's for the day. Actually, nagmamadaling umaga na. Good morning everyone, everybody. Have a good day. Salamat sa Diyos. At tayo'y nagising para sa araw na to. At ipagpatuloy ang ating buhay at gumawa ng mabuti sa ating kapwa, sa ating bayan, sa, at higit sa lahat, ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. Sabi ni kapatid na Daniel Razon. Bye-bye!